Gustong gusto ko nang hiwalayan ang asawa ko pero hindi ko magawa. Hi Ate Mila. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Babylin. 35 years old, may tatlong anak. Lumaki ako sa syudad sa lugar ni Mama, tatlo kaming magkakapatid. Ako ang pangalawa. Lahat kami ay high school lang ang natapos dahil mahirap lang ang buhay namin. 25 years old ako nang lumipat kami sa probinsya ni Papa. Doon ko nakilala si Elmer. Niligawan niya ako at naging boyfriend ko siya. Hanggang sa nagpakasal kami. Okay naman kami nung una hanggang sa unti-unti siyang nagbago. Mainitin ang ulo lalo na paglasing. Dumating sa punto na nanakit na siya pero nilalabanan ko. Gusto ko makipaghiwalay sa kanya pero ayaw niya. Minsan ko na siyang iniwan at dinala ko ang mga anak ko pero sinundan pa rin niya kami. Nagbanta siya na kung hindi ako uuwi ay papatayin niya ang mga magulang ko. Natakot ako na totohanin niya kaya umuwi ako sa bahay namin. Lumalaki na ang mga anak namin. Ang panganay ay 7 years old na. At ganun pa rin ang sitwasyon. Pag nag-aaway kami minsan ay nagkakasakitan kami.